Magandang umaga mga ka-idol, at uh, pagka uh, tapos nating uh, gumupit, tayo ay uh, pupunta ng uh, palengke. Tayo ay uh, mamimili ng uh, iulam po ngayong uh, pananghalian guys, no. Ayan guys, at uh, samahan nyo kong uh, mamasyal at uh, pupunta tayo sa palengke upang uh, bumili ng uh, chicken manok. Uh, intro muna tayo guys. Ayun na nga po uh, mga ka-idol, ito po yung uh, lugar kung saan ito ay uh, Valenzuela, Dalandanan, ano guys, no? At uh, ito po yung aking uh, munting uh, barbershop. Uh, nakapag-gupit na rin po tayo ng uh, dalawa. Uh, pamaya-maya guys ay uh, tayo ay uh, mamamasada ng uh, tricycle, no? Araw po ngayon ng uh, Sabado. Tara na guys at uh, samahan nyo kong uh, mamili ng uh, ulam. Ayan. Medyo uh, mainit uh, mga ka-idol, no? Uh, maglalakad lang po tayo para uh, uh, bumili ng uh, may ulam na manok. Gusto raw ng asawa ko guys ay uh, tinulang manok. Tinulang manok ang ating iulam ngayon kasi matagal na tayong hindi nakakapag-sabaw. Ayan, at uh, patanghali na naman. Mapapansin nyo guys, itong aking uh, nilalakaran, ito yung uh, kahabaan ng ano, kahabaan ng uh, G. Lazaro. At uh, pagka papunta roon sa dulo ay uh, uh, MacArthur Highway guys, ang uh, dulo nito. Pagka kumanan ka, papuntang uh, Malinta, Monumento, Karuhatan, dadaanan po natin. Pagka kumaliwa ka, uh, Malanday, uh, Meycauayan at uh, Marilao, dire-diretso ng MacArthur Highway guys. So ayan, at uh, panibagong uh, vlog tayo. Bibili lang tayo ng maiulam doon sa aking uh, suki. Sa halagang uh, seventy pesos lang po ang ating uh, bibilihin ano, bibiling uh, ulam. Tawid tayo guys sa kabila. Ingat Dong Vlog sa paglalakad. Tingnan nga mabuti ang uh, dinadaanan. Ay guys. Mainit na mainit. Pero kayang-kaya naman, uh, maglakad-lakad lang tayo. Dati-dati guys, nung hindi pa ako uh, monetize, uh, palagi po tayong nag-vlog dito. So ngayon, muli po tayong uh, magba-vlog. Daming ulam mga ka-idol, no? Ito may mga Saging dito. Ito, senyorita. Magkano kilo nito? Ha? Sige, dadaan ako mamaya. Bili muna ang ulam. Ayun guys, ang uh, senyoritang ulam, ay senyoritang S D, uh, saging, no? Ah, paborito natin to. Dami nga mga stall-stall dito guys, no? At uh, kung uh, mahilig kayo mag-negosyo, ayun, at uh, punta lang po kayo dito sa kabaan ng uh, MacArthur Highway at uh, G. Lazaro pala guys, no? Makakapili kayo dito. <coughs> Kaya lang medyo mahal ang upa dito guys sa mga stall-stall dito. Katulad nung mamihan na uh, nagtayo dyan, uh, nagsara. Mega mega love shout out Busmac. Ayan, si Busmac ang uh, pangalan ng ano diyan guys. Ang pangalan ng mamihan. So nagsarado na dahil hindi yata kaya ang uh, upa sa ano, no. So papasok tayo ng uh, Roberto Market. Ayan. Naglakad lang tayo. Dito guys, merong iber dito. Ayan oh, makikita nyo. Angel Pizza. Ayan, at uh, mayroon din po, no? Ayan. So may music ah, mga kaidol. Dapat sa may music na ganyan, gagawin natin, lalagyan natin ng uh, background para hindi tayo ano. Pasok tayo dito sa ano. Bibili tayo ng chicken manok.
Ulam mo.
Shout out ganda. <laughs>
Wala pa si Aling Chacha dyan?
Bili ako ng ano, chicken manok seventy lang.
Wala pa. Ilan, idol?
Ito, tingnan mo to.
Ayan na. Din? Ito din daw. Oo, tsaka yan.
seventy na lang to, idol. Pakin ko na.
Ah, sige. Ah, pakichat mo na.
Dalhin ba, Chay?
Ang alin?
Yung bulaklak o ta ikaw na?
Wala mo sinabing dalhin.
Ipit ang balot.
Bawal ba ibalot siya? Baka madapo ko na isip.
Ay, ewan ko. Sabi niya kasi ulam dalhin mo eh. Aba ka.
Eh, thank you.
Idol, oh. Thank you, idol. Shoutout sa'yo, Marlene.
Shout out. <laughs> Yeah.
Shoutout kay Marlene.
Uh, so, bibili tayo guys ng ano, sayote.
Best friend! Asan sayote mo? Sayote?
Nagbablog ka ba?
Ah, vlogger ako. Pakita kita oh. Ayan oh.
Eh!
<laughs> Ayan guys, medyo mura na pala no.
Easy na lang.
Saka ano, luya, limang piso. Titinola ko. Ito, ito. Ay, tingnan mo nga ito.
Ay, lima na lang.
Oh, sige. Sili mo. Ayan. Kano sili?
Lima.
Lima na yan? Hmm. twenty-five lahat. Hmm. Samahan mo na ng isang magic.
Bakit may ano?
May lima lang ba magic?
Ano? Lima na lang.
Thank you. Pakibukas nga, friend.
Thank you.
Okay. Thank you ha.
Magaling na si Ate.
Hindi pa. Gagamot pa rin. So ayan guys, at uh, nakabili na tayo ng uh, may ulam. Balik na tayo. At uh, kukuha na lang tayo ng uh, malunggay na maihahalo dito doon sa may ano, sa may gilid nila Ma'am Bird. Kunti lang na malunggay. Pabalik na tayo mga kaidol. At ang ating kaibigan Abay Bisaya. Ayan. So ang halaga ng uh, binili nating ulam guys na pang tinola ay seventy plus Ricardo na nagkakahalagang twenty-five at uh, magic sarap, no? Ubos yung ating ano, uh, one hundred pesos at uh, uh, sakto yata one hundred pesos yung ating nagastos. O, masarap kasi nito guys pagka ano, ikaw ang uh, nagluluto ano, para makatipid at uh, uh, abot na hanggang uh, gabi ang uh, ulam na to. So kukuha tayo ng uh, malunggay doon sa may dinadaanan ng aking uh, parking area. Balita muna tayo mga kaidol. Wala pong ano, wala pong uh, nararamdaman na uulan. Ayan, at uh, magandang uh, panahon, mainit at uh, may kasamang uh, kunting uh, lamig, no? Kasi yung hangin, hangin ng amihan, lalo na guys pagka ano, pagka gabi, medyo malamig.
So ang ating uh, content uh, mga kaidol ay uh, uh, good vibes lamang, no? Ipakita, uh, ipakita ang uh, lugar dito sa may uh, Valenzuela. So bibili tayo ng uh, saging. Kaya pakitingin nga nito, senyorita. Yan yung ano sa amin sa Bicol. Magkano?
nineteen.
Ah, nineteen. nineteen daw guys. Makibilang na nga. Uh.
Four, six, eight. Ano to?
Taga Bicol ka rin? Saan sa Bicol?
Albay.
Albay. Kababayan pa lang kita. Bicolano man ako.
Ah, Bicolano ka rin. Saan sa Bicol?
Oo. Vlogger. Sipocot.
Ha? Saan sa Bicol?
Sa Camarines Sur, Sipocot.
Ah, Camarines.
Oo.
Albay pala.
Panoorin mo man yung ano, YouTube channel ko. Vlogger ako.
Ah, sige. Anong page mo?
Dong Vlog sa YouTube.
Ah, sige.
Uh, makikita ka dito. Shout out ka sa atin sa probinsya sa Bicol. <laughs> Yan guys, uh, kababayan pala natin. Nandito maraming ano, maraming uh, mga prutas, may mga saging, uh, may lansones, ayan. Uh, ubas pala ito guys, may kamote oh. Uh, dito na po kayo mamili sa kahabaan ng Aji Lazaro guys. Aking uh, pinopromote ang uh, tindahan ni Kabayan. Ayan. Alam ko Bicolana rin yung may ano nito, may pwesto, no? Si Manay. Ayan. Marami akong pangalan na magna nine thousand subscriber na ako. Kunti na lang sa, sa YouTube. Dong Vlogs. Upload ko ito mamaya, Manay. Uh, tricycle driver ako dyan. Tapos barbero. May barber shop ako dyan. Sa harap ng halin, halina, halina sa nayon sa harap. Thank you. So ayan na, at, uh, tara na guys. At uh, tayo ay uh, nakompleto na yung ating uh, bibili. Meron tayong saging na sa amin sa Bicol ay ito ay ano, inarnibal. Inarnibal ang ating ano, saging. So yan mga kaidol, at uh, mahirap talaga pagka walang uh, cameraman ano. Cameraman natin ay uh, sarili nating ano, sarili nating uh, kamay. Ayan. Pagka medyo ano na tayo, ayan at uh, sumasahod na tayo ng uh, malaki, kukuha tayo ng uh, cameraman para ang gagawin natin, mag-bablog lang ng uh, magbablog uh, mga kaidol, no? So tatawid tayo. Ingat Dong Vlog. Ayan.
Nakadalawang uh, gupit na tayo guys at uh, maaring uh, madagdagan pa pagka tayo ay ano, tumambay sa barbershop ano. Ganda ng uh, mga bulaklak na to guys oh. Ayan. Hanggang uh, taas yan guys oh. Hmm. So paano mga kaidol, hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog ko na to na uh, pagpunta sa palengke. Uh, namili tayo ng ulam, uh, magtitinula tayo ngayon. At ako ay uh, kukuha muna ng ano, malunggay para pansahog dito. Bye-bye na mga kaidol, bye-bye na.